Ew. So mahaba-habang lakaran to guys kasi maghahanap tayo ng cold spring water or cold spring running water sa Tagalog.
Saan tayo daan ka Rhea?
Huwag na, puro ano pala dadaanan natin. Halaman. Ay mga puno. Dito na lang tayo. Oh. Mainit eh. Ano ang ano ngayon? Ahas ba?
Ay, mainit. Tapos na mainit.
So now.
Hanggang dulo.
Dapat dun pala tayo dadaan eh. Kasi walang daanan dun. Mm-hmm. So, papahabain natin yung ating lakaran. Oh, grabe init. Ha? Yung alin?
Meron na. Yan, dadaanan mo lang na maraming
So, another lakad na naman. Para sa paghahanap ng balon. Ayan. Ayan, di ba? Kita kayo? <laughs> Oh. Kasi kung doon tayo dadaan, ano, malago ang mga ano, halaman. So, dito tayo dadaan. Oh.
Sa gabi.
Oh. Ay. So, ayan guys, update. Andito na kami sa taniman ni Mang Andy, which is malapit na yung balon na sinasabi ko sa inyo. Napapaliguan namin. So, ayun si Mang Andy guys, nakikita ko na siya mula sa kaduluduluhan ng kanyang lupain. Oh. So, ayan, wala kaming lalaki guys. Pero kami girl lalo. Wala rin kaming weapon. Ah. Ang sarap ng hangin.
Bala kayo dyan, habulin kayo. Whew, init. Ang linis. So yun guys, ang linis ng bukid. Inani na nila yung mga
Hiwagang balon.
inani na nila yung mga luya.
Wala.
Sili.
Na, ang lawak na dun sa baba, oh.
Oo nga. Sili.
Pinutol na yung mga ano.
Ang kati, tang ina, init.
Malinis na yung kay ano, Ate Ete. Ano, linis na.
Ayan, nakakapanibago. Ang linis ng kanilang kawayan.
Sunog-sunog na.
Yung kubo nila.
Ready na sa bagong itatanim.
Hanap tayo ng stick pang ano.
Panghampas.
Ano pa sa ano to?
Sa mga halaman dun. Siyempre, ano sa, ah, uh, para pako na siya tuluyan. Parang ang linis yata, ano.
Kaya nga eh.
Papalit na kasi sila ng pananim eh, kaya.
Pang, tang, pang tag-araw.
Pang tag-araw na pala yun.
Tapos, pahinga muna tayo dito sa kubo mamaya habang nag-aantay ng sundo.
Oh, hindi pa naman tag-araw. Ano, tinanggal na yung ano ng kubo, oh.
Guys, sa
Hindi tayo taga-bakit tayo. Puntang kawalan.
Doon tayo papuntang...
Ito. Kawayan. Pambugaw ng ahas. Hindi tayo matutok lang, habulin tayo ng baka. Follow the leader.
Kami sa kanya.
Oh? Kayo ba yung nakakita ng ahas? Kami lang ako nga, Rhea.
Ano kasi Vincent lang yun eh.
Ay, may ahas! Ay, yun na.
Saan?
Saan?
Prank lang, prank.
Ano?
Tabi-tabi.
Kaya natin ihanda yung ating sarili.
So, wala tayong kasamang lalaki, guys.
Hindi naman basta nanunugod ahas dito sa Pinas.
Titignan ka muna.
Tuturin ka lang niya ng
Kasi nga, oh, tignan mo, puro tuyo talaga yan.
takot sila sa tao.
Dito, oh.
Ngayon guys, nakita yung pamangkin.
Kakainin ka sila.
Tapos, hindi pala sila dito sa, ano, nakasabit pala. <laughs>
Ay pala, nakakapag na lang kawayanan.
Dali, ganyan ka nakasabi. Malalaglag na lang.
Gulat ka na, may nakakwintas na sa leg mo.
Tabi-tabi. So, kinakailangan, guys, bugaw tayo. Bugaw na ano, ah. Ang bugaw ba? Wala, may mga butas-butas pa man din.
Hindi lagi naman nadaan dito.
Aray ko!
Sabi mo, puro kasi daw ng ano, kawayan.
Tutusok.
Ay, mamaya may ahas sa ilalim nito. Ano? Naapakan na.
Kakulay kasi ng ganito, oh.
So, kinakailangan ganyanin natin siya, guys.
Ano
Hello.
Tabi-tabi.
Nakita na ako ang tubig tubig.
Parang natuyo na, ano?
Ilaw.
Ano pa?
Hindi na masyadong malakas ang ano.
Tuyo talaga. Uy, ano yun?
Gumagalaw.
Oo nga po, parang tuyo na, no?
Tuyo na nga kasi tag-araw na.
Di ba nung ako pumunta tayo dito? Ang daming tubig niya.
Tag-ulan yun eh.
Ayun, may sapa. Kaya naligo dyan malamig.
Eh, dami basura dyan. Kating yan. Tabi-tabi.
Yes, dyan ka pa. May sa tubig.
Lahat na. <laughs> Tabi-tabi.
Yun.
So, para tayong bulag, guys.
Ang ginagawa mo papunta dito sa
<laughs> Okay lang kung ordinaryong ahas eh. Paano kung cobra?
Cobra, isang oras ka na. Papunta ka palang kalsada, mamamatay ka. Pag akyat, may ka, ano, baka.
O, Rhea, ikaw naman. So, talasan na lang natin, guys. Ah. Tagal-tagal na namin nadaan dito. Wala pa naman kami na-encounter ahas. Oh.
Nung nakaraan pala na maraming baka tayo nakita, papunta pala tayo kay Estia yan lang.
Mm.
May mukhang lalaki tayo meron.
Ah. Daanan yata dito.
Pero sa kabila sa taas.
Di ah. Daanan to.
Yun ba yun, te?
Oo. Kaso, tatalon tayo dun.
Yan na ba yan?
Ay, tuyo naman eh. Aray ko.
Tubig na, ah. Tagal na yun din.
Lamig talaga.
Isda, butete pangalan.
So, yun guys, nakita na natin.
Parang mas malapit dito kaysa
Mas malapit naman talaga dito. Parang may nakita kong tumawid.
ahas.
So, ayun guys. Yung balon. Whew. May tao dyan sa taas eh. Oo. Ayun oh.
Ano nung nakaraan doon tayo umakyat eh.
Whew.
Ano ba yan?
Uy, ang daming isda. Ah, may mga hito.
Hindi pala nila nilagyan ng ano, fishnet.
Hito. Ay, ano? Ano ba yan?
Tilapia yan.
Tilapia ba yan?
Mm.
Tilapia. Tilapia.
Ang galing.
Ano yun? Bato-bato?
Yan nga, may oo. May bato-bato rito.
May tao dyan sa taas eh.
Saan?
Diyan oh. Bahay yan ah.
Oo nga, may ano nga eh, aso.
Ayan guys, andito na kami.
Nagbabadabad kami lahat dito. May tao pala dyan sa taas.
Sa ilalim ng hagdanan.
Marami namang ano yun, kawayan.
So ayan guys, ang balon.
Ay, kalma ka lang. So, yan guys. Ito yung balon na unang-una namin pinuntahan. So, nung nakaraan nandito sila Miss Raquel tsaka si Joanne Laod. Dito yan sila nung nakaraang two weeks ago siguro. So, buti na lang hindi kami nagkasabay, kundi nilunod ko sila.
Naiinom yan?
Charot!
Iniinom nila yan.
<laughs>
Mm-hmm.
Charot! <laughs>
Pero ang galing, no?
So, ayusin ko lang yung damit ko kasi ano, mamaya ma-restrict na naman tayo. Tama. Ay, ano ko pala sabon.
Ito pa, oh. May mga isda pa nga, oh. Ang dami. Yan ang mga maliliit.
Pag naligo ka, may libre ka ng ano, foot spa.
<laughs> Dami ng isda.
Ano yung sabon, Rhea?
Ay, lapag mo na to dun.
Wag. Kasi ano yan, hindi na ba?
Saan bawal?
Dito. So, ayan guys, maliligo tayo dito sa cold spring water dito malapit sa taniman ni Mang Andy.
Kailangan,
So, iba yung may-ari na dito yata. Ako, katawan lang. Sa susunod, pag ganito na kayo.
parang hindi naman panty. Parang cycling.
Gagi, pumunta si Vincent kila Mang Andy.
Hmm, dyan na.
Hindi na galing kila Mang Andy, wala naman kayo.
Sino kasama niya?
Siya lang.
Sino?
Vincent.
Ano?
Sabi niya, papunta na kami.
Asan ba siya?
Papadala siya ng papaya.
Yung mga damit, ito. Na nakauwi na daw siya.
Hindi.
Nakauwi?
Nakauwi niya lang daw.
Dapat sinabi mo, dito kami sa may balon, sa kabila.
Sinabi ko nga eh.
Dapat nagtanong siya kay Mang Andy.
Mm. Nandiyan lang yun.
Oo nga.
Nakita niya si Mang Andy pag tinanong niya yun.
Tatanungin niya yun eh.
Masalubungin pa nga tayo niyan.
Hindi siya man niya makauwi.
So yan guys, pauwi na kami.
Alam mo kung bakit ko binabanggit ang binabanggit si Mang Andy ron?
Tapos na kami maligo.
Kasi kilala nila si Mang Andy.
Ano, Hmm.
Ibig sabihin, ano to pala ni Mang Andy? Hindi pwedeng anuhin.
Oo.
Kaya binabanggit ko ng binabanggit si Mang Andy.
Dadaan na naman kami guys sa kawayanan.
So guys, hindi ako bulag ah. Nag-aano lang ako, nagbubugaw.
Nagsap yung buhok ko. Wala akong suklay-suklay.
Bubugaw ng ahas.
Walang suklay. May tidayo lang sa ligo.
Tabi-tabi. <clears throat> Ito kasi yung mga nag-aano.
Hmm.
Bakit?
Ito lang madulas.
Madulas.
<laughs> Madulas yung dahon eh.
Oo, madulas yung dahon.
Oo.
Eh, ano mo muna yan? Yun na nga dito.
End ko na.
Oh, ayan guys, hello! Welcome back again. So ayan, tapos na kaming magligo sa balon. Pagkatapos na mahaba-haba naming lakaran. So andito na uli kami sa uh, bukid nila Aling Rosie, nila Aling Bebe at ni Aling Edita na si Aling Edita na sobrang sama ng ugali. Charot. So ayun na yung mga kasama ko. Ayun sila, nakaupo sila doon. Naantay nila ako. So pauwi na tayo. Grabe yung vlog na to. Grabing init ang aming nilakad. Kasi nagtitipid. Charot. So guys, thank you, thank you for watching. Don't forget to subscribe, hit the bell for notification para updated kayo sa aking mga new video like this. So Thai chili. Dito siling labuyo, Thai chili. Oh. Thai chili. Thai chili. <laughs> Charot.
So, walang masyadong ano rito, tanim kasi ah, mainit na yung panahon. Ah, summer na. So, ang ginagawa lang nila is maglinis ng maglinis. Yun lang guys. So, tignan natin kung merong hinog na guyabano rito. So, bisitahin natin ang taniman ni Aling Rosie. So, ayan guys, bisitahin natin ang taniman ni Aling Rosie. Ayan. Nag-aantay na sila ng tricycle. So, nawala si Mang Andy. So, dito tayo guys. So, ito, bagong mga tanim yan na pinya. Ang sabi nga ni Aling Rosie eh, one year daw yan bago tumubo or mamunga. So, ang daming kamatis.